Alright guys, so ito po yung mga barbecue, no? At meron po tayong mga tainga. Ito naman po yung dugo. So, maraming putahe po ang ano. At dito naman, ito po yung tinatawag na barbecue baboy. Pork barbecue. So, may ulo po tayo ng manok. Ayan. At ito naman po ay ulo pa rin pala ng manok. <laughs> So, ito po yung bituka ng mga manok. Yan. Ayan, so nakalagay po yan sa box para na hindi po madapuan po ng ano, mga langaw. Alright guys, so ayan, wala pa tayong customer. Ayan, naglagay na rin po ako ng electric fan maliit para sa ganun pag hindi tayo mahirapan paypay ng paypay. Ito pong ating business, mga kaasikaso, kahit maliit lang pero napakalaking tulong po dito. Wala pong pasok, trabaho si Asikaso, ito, magtitinda ng barbecue. Ay, yung mga suki natin dyan, lumabas na. Dito na yung barbecue.